Oh, aga-aga pa na.
Iwan natin mamaya kung ano to. Kung meron ba, wala.
Oreo ko. Oo nga, abang ka mamaya.
O kung wala talaga.
Baka hindi na lang ina-announce.
Oo.
Tingnan mo lang. Oreo ko, aga-aga mga anak ko. Dilim pa, oh.
Kahit ina-announce pa ba ng kanya, ng senior dito?
Oh, dilim. Ha?
Sa senior?
Ano?
Ina-announce pa?
Hindi naman. Dati oo. Hindi ba pinopost ba?
Poste, eh, kaya nga hinahanap na natin eh.
Wala eh.
Kung may poste, wala pa nga eh.
Ang pogi ng Oreo. Oreo kong pogi. Mm. Anong gusto ng baby kong yan? Mm. Anong gusto ng kuya Oreo kong yan? Hmm. Pa-baby, pa-baby ang kuya Oreo ko. Aga-agaan. Aga-aga pa. Hmm. Madilim pa nga sa labas. Hmm. Aga magpa-bebe ng Oreo ko. Limpanak sa labas, oh. Hmm. Aga bukas lolo mo. Magta-time check ba tayo? It's already five o'clock. Hmm. Si Bunso. Ah, saan ang bunsong yan? Ah, saan ang bunso? Ah, saan ang bunso? Ah, saan ang bunso? Nasaan ang bunso ko? Ayan na pala, dumating na si Bunso. Ang bunso, bunso, bunso. Saan ka galing, bunso? Bunso, saan galing yan? Hmm, sige na, go na. Wait nyo na lang ako doon. Magkakape lang ako. Hmm? Si bunso kong bunso ko. Saan galing bunso? Hmm. Saan galing yan? Hmm. Aga-aga. Morning, morning, morning. Sige na, sige na. Asus. Asus, asus, asus. Asus. Asus, asus. <laughs> Okay, kasi may, may.